zero nine five six
Zero four two.
yung Go Plus ninety-nine.
Yung ano lang, te. fifty, fifty-nine ba yun?
Ha?
Yung fifty-nine?
Hello guys! Welcome back dito sa aking YouTube channel, Single Parent Lifestyle. At ngayon, kamusta po sa lahat? It's been a long time na <laughs> naman na hindi tayo nagkita-kita at hindi tayo nakapag-upload ng videos. Okay? So, ito ulit yung pagbabalik ko after almost two months ano, na wala tayong upload dahil sa mga, syempre, yung mga pinaggagawa natin na hindi maiwasan, no? To, so, so far, okay naman sa single parent guys. So, may mga <laughs> nag-comment nga pala at nangumusta sa aking page kung kamusta na ako, kung kamusta na daw yung karamdaman ko. So, thank you so much sa lahat ng mga nag-message sa, uh, sa page natin. And of course, sa mga nangumusta pa, yung mga kaibigan natin o yung mga nandito sa aking channel. Thank you so much. Alam niyo na kung sino-sino kayo na, na mga nag-message doon sa ating page at saka yung mga nag-comment na ang tagal na natin hindi nakapag-upload ng video. So, thank you. And of course, sa aking...
Joy, may gasa kayo?
Sandali lang guys. So, ayun guys, no. May ano tayo. Nasa harapan ako ng tindahan. So, tamo, may naghahanap dito ng ano, mga ano, panggamot sa mga sugat. So, sabi ko sa botika yon, <laughs> hindi, wala akong mga ganon. Okay. So, hello, kamusta nga pala sa lahat ng mga ka-single parent ko na naging andyan. Sorry guys, no, eh, na, naputo lang kasi talaga di maiwasan dito sa lugar ko is sobrang daming tao. Oh, syempre alam mo na, itong sa lugar namin, parang hindi nga siya <laughs> subdivision, para na siyang, um, alam mo yung mga ano, kasi dikit-dikit din ang bahay dito sa lugar namin. So, sa mga nakakita na, kasi dati pinifeature ko naman yung ito, yung tindahan ko, nakita nyo naman na tabi-tabi. At almost uh, ilang taon na rin kami dito. Nung nag-start ako, hindi naman ganun kadami ang mga tao dito. So, ngayon dumadami. So, yun yung ano, yun yung kagandahan kapag ka naglagay ka ng isang sari-sari store, ano, lalo na sa mga ganitong lugar, yung mataong lugar. Kasi sigurado ka na kahit papano, bibinta ka. At ang lamang lang sa atin, kahit na minsan dumaan tayo sa pagsubok, yung ating sari-sari store is, um, di ba, makita nyo naman sa mga videos na minsan talagang <laughs> nag-close ako, tapos andyan yung wala nang laman ang tindahan ko, but still, um, nandito pa rin tayo, no? Nandito pa rin ang aking sari-sari store, patuloy pa rin ako. Although marami naman tayong mga pagsubok na nangyari dito habang tayo naglagay ng sari-sari store, nakayanan naman natin with the help of our Almighty Father. So, laging magpe-pray lang. So, ganon. And of course, ang balita dito sa amin, <laughs> dumadami na ang mga sari-sari store dito sa aming lugar. So, As usual, yung mga dati kong sinabi sa inyo na mga katabi ko nandun pa rin at mayroong mga nadadagdag. So okay lang yun. Hindi naman ako na, na, nababahala sa mga ganon. So wala na tayong magagawa, no, kung dumadami. Ang gagawin na lang natin pag dumadami ang ating mga kakompetensya, syempre yung good service, unang-una, tapos yun nga yung magiging kompleto ang iyong tindahan para hindi na sila lilipat pa sa ibang tindahan. So yun lang naman guys ang update dito sa ating, um, tindahan, no, sa ating sari-sari store. And sa mga nagtanong nga pala dun sa Facebook page ko regarding sa karamdaman ko is, sa awa ng Diyos, medyo okay naman. Hindi na ako nakakaranas ng mga katulad ng mga nararanasan ko noon. Uh, um, basta so far so good na. So hope na hindi na siya bumalik yung ating karamdaman at magiging normal lahat ng mga, uh, laboratories natin every three months. Yun lang naman ang ano natin. Siyempre, ingat-ingat. And of course, ma-advise ko rin sa aking mga kasari-sari at lalong-lalo na sa mga single parents, lalo na sa mga single mom na sila yung nagtataguyod lang ng mga anak nila. Siyempre, ingat-ingat na sana'y hindi nyo maranasan din yung naranasan ko. Sabing sobrang hirap. Lalo na kung may sakit ka, andun yung, um, ang negosyo mo is maapektuhan talaga. Alam mo yung katulad natin, sari-sari store ang business natin. Kumbaga, ang puhunan natin dito is hindi naman talaga tayo nakakaroon ng malaking savings eh, kasi niro-roll lang natin. So, mangyayari kapag may emergency tayo, nagagamit natin yung ating puhunan. At mangyayari po talaga isang reason kung bakit nalulugi or nagsasara ang isang sari-sari store business dahil nga sa nagagamit yung puhunan. So, pag nagamit mo ng puhunan, wala ka nang maipapa-roll pa. So, yun yung nangyari, ano, na nung mag-close tayo last year, ang nangyari, ang lahat ng laman ng ating tindahan, unti-unting nawawala, nauubos dahil nga sa, um, ginamit ko yon. So, ilang buwan na kaming hindi nagtinda, close ako, lagi pang pumupunta sa doktor, every, every, ano, siguro twice a week, kinukunan ako ng dugo. So, yun yun nung nangyayari. Kaya medyo ang hirap, guys, talaga, yung pinagdaanan natin. Pero awa ng Diyos, ito pa rin tayo, unti-unti. So, yun yung mga ano. Ngayon gusto ko lang i-share nga pala sa video na to, yung mga, um, mga natutunan ko sa mga habang ako'y nagtitindahan. So, since two thousand twelve, nagtindahan na ako. So, ito yung mga natutunan ko na gusto ko ring i-share sa lahat, lalo nang, lalo na sa mga mag-start pa lang, mag-start pa lang at mga nagkakaumpisa pa lang. So, yung may existing na sari-sari store. So, ito hangga't maaari ay maiwasan sana, maiwasan sana na gawin nyo or mang, di ba, yung mangyayari sa iyong sari-sari store. Lalo na kung, sabi ko nga, parang nag-start ka pa lang sa maliit na puhunan, hangga't maaari, um, iwasan mo ang mga ganitong bagay. So, sandali lang guys, maingay. So, ayan guys, balik tayo. So, ito yung mga, um, along the way, matutunan mo rin to. Kung ikaw ay matagal na sa isang sari-sari store, alam ko, relate kayo sa i-share ko ngayon. So, um, para maano tayo, aware na lalo na sa mga baguhan pa nga ng ganito or sa mga nagpaplano pa lang. So, ang dami nagme-message na balak nila pag umuwi sila sa Pinas, ngayong nasa abroad sila, nag-, naging O F W sila, na mag-for good na sa Pinas at sari-sari store ang naisip nila kasi ang nakikita nila na mga sinishare ng mga, um, vlogger regarding sa mga sari-sari store business nila is napaka-successful. No, so yun lang ang nakikita nila, pero sa totoo lang, ang dami ding mga pag pinagdadaanan. So kung halimbawa nagkaroon tayo ng mga ganitong, uh, ibang investment from sari-sari store, ang dami pa kayong pagdadaanan. Sandali lang kayo. Ano yun? So, yan. Tindera tayo, no? Binibilan tayo ng isang pirasong, ano, mighty, ah, ano, camel. So, yun. Um, ang nangyari kasi, syempre, kahit ako, hindi ko i-share yung negative sides ng pagpapatakbo ko ng, ano, hindi ko, hindi ko pwedeng i-, i-sasabihin na hindi maganda or ganyan. So, more nung nakikita ng mga nandito sa single parent lifestyle na, ay, ang ganda pala ng sari-sari store kasi ganito yung nangyari kay single parent, ganyan, ganyan. So, kahit nasa ganun na from starting tayo ng ten thousand pesos at nakita nyo yung, uh, yung ating tindahan na lumaki, so ang dami din akong pagsubok na pinagdadaanan. Kaya sa mga nais mag, no, magbukas ng isang ganitong negosyo or sari-sari store, at someday magiging isang grocery na. So, nasa inyo naman yan eh. So, nasa inyo yan kung ano. Kaya ang gusto ko lang is, i-share lang sa inyo kung ano yung aking mga na-experience, mga experiences ko habang ako ay, um, nagpapatakbo ng ganitong sari-sari store business. Okay. So, unang-una kasi, ang na-realize ko kung isa sa mga nagpapasara talaga ng isang tindahan is yung ang puhunan mo. For example, kung nag-start ka ng puhunan hanggat maaari, kung kaka-start mo lang, sa ngayon guys, ang ten thousand is talagang <laughs> hindi mo na mabibili halos lahat ng mga, kahit sabihin mo na na yung mga fast moving, hindi na. Sa ten thousand kasi sobrang taas ng mga bilihin ngayon, ng mga paninda. So before, two thousand twelve, nag-start man kami ng ten thousand. Malaki na, malaki na ang ten thousand. So before, maka-, mamili ako ng tatlong libo. tatlong libo pa lang yan, ilang box na yon. So ngayon, ang sampung libo po, siguro hindi ka naabot ng tatlong box. So, yun yung difference. Kaya kung mag-start ng sari-sari store at mag-start ka ng ten thousand, pwede naman yun eh. So kahit magkano, kahit maliit, pwede kang mag-umpisa. And then, yun lang ang ma-advise ko, kung talagang sari-sari store business ang pangarap mo, kaya mo yang mapapalago. Kahit na ten thousand lang sa panahon na to, mag-umpisa ka. Okay? So, ano ba dapat gawin para mapapalago mo talaga? So, first ganito. Doon sa ten thousand mo kasi, ang bibili mo lang is mga fast moving. Kung alam mo kung ano yung mga hinahanap ng mga tao dyan sa lugar mo. Then, wag mong bawasan ang sampung libo. So, for example, kung mag-business ka ng sampung libo ang puhunan, wag mong kukunin doon sa sampung libo yung bigas nyo, pang-ulam nyo, pangbaon ng anak mo. So, ibig sabihin, yung ten thousand is na, nakaset aside yon for starting a sari-sari store. Yun lang yun. So, wag mo siyang kunin na baka mamaya, namimili ka ngayon, after one week, yung benta mo, Pinambayad mo sa Meralco, pinambayad mo sa mga electric, kung ano pa man, di ba? So, hindi po lalago talaga. So, maganda kung nag-set aside ka na ng pang-business mong sampung libo para sa sari-sari store. Kasi, guys, ang sampung libo lang talaga ay makapag-umpisa ka ng sari-sari store. Ibang business dyan, ibang kung anong gusto mong pasukin. Hindi ka pwedeng mag-start ng sampung libo lang. So, sa sari-sari store, pwede ka mag-start ng sampung libo. So, ang mangyayari is, yun lang ang masasabi ko na huwag mo na siyang galawin. So, kung kailangan mo mag-start ng sampung libo, ihiwalay mo na siya at huwag mong isipin na may sampung libo ka. So, ang isipin mo, um, isi sampung libo ay para yan sa negosyo at kailangan mong papalaguin. Kaya huwag mong bawasan ang iyong starting capital o yung puhunan. So, yun lang guys ang ano, kung gusto niyo mapalago. Pero mostly, pag ganyan pa konti-konti pa lang ang iyong paninda, every week kasi minsan namimili ka, every, minsan every two days pa lang, bibili ka na naman kasi nga, lalo na kung nag-umpisa ka pa lang. Unlike pagkatagalan na guys, pag medyo lumaki ng tindahan mo, lalapitan ka na ng mga ahente, which is napakaganda ng isang negosyo o isang sari-sari store kung may isang ahente ka sana. Kasi kung wala kang ahente, ikaw pa ang mamimili, ganyan. So unlike kung may ahente, sa ahente na ang pupunta sa'yo at u-order ka na lang. So sa ngayon is through apps na, may mga apps na sila, si Nestle, so lahat, mga Sunsilk, lahat ng shampoo, lahat ng mga dilata, may apps na ang bawat ahente. So doon ka na lang mag-order at i-deliver yan sa'yo within that week kung mag-order ka. So mas maganda. Pero yun nga, bilang nag-umpisa ka pa lang, ganun nga yung mararanasan mo, na tulad ng nararanasan ko. So yun lang, ma-advise ko kung mag-start. Hanggat maaari, ihiwalay mo na si personal mong pangangailangan doon sa sampung libong inumpisahan mo. Kasi talagang hindi, <laughs> hindi talaga siya magro-roll, hindi siya, uh, lumalaki. Kahit sabihin mo pang maglilista ka, kahit maglilista ka, pag nasanay kang lista-lista, minsan hindi mo na maibalik yan eh. Kasi ganun din ginagawa ko before. So ang nangyari nga, starting namin is tindahan kami, ilang months, sarado na. So that time wala pa akong business permit kasi ano, para pa akong, para pa akong nag-trial and error nung time na yon. So nung nalaman namin na okay pala tong ganito, so yun na, kumuha na ako ng business permit doon pa. So inabot pa yata ako ng mga dalawang taon bago ako nag-business permit. Kasi doon ko na lang parang na-enjoy ko na <laughs> after two years, parang ah, ganito pala. So okay ang tindahan na negosyo. Kaya yung time na yon, na-amaze ako sa nangyari kasi lumago talaga siya, 'di ba? Lumago siya. At dumating yung pandemic <laughs> lalo na, lalo siyang lumago kasi hin-, ah, hindi mo talaga nagagamit ang pera mo, which is napupunta lang yun sa pagpaparol mo doon sa iyong tindahan. Kasi before, before pa, 'di ba, hindi maiwasan, huwag niyong sabihin na kahit gaano ka pa ka-stricto pagdating sa tindahan mo, may time na gusto mong lumabas, kumain sa labas, nagagamit ang nagagamit talaga ang puhunan natin o yung kita sa tindahan. So which is talagang hangga't maaari, huwag niyong gawin yon. Kahit na um, tiis ka muna, kahit five years. So, meron akong video guys regarding doon sa nag-start siya ng fifty thousand na puhunan na in, in five years yata is nagiging five million yung kanyang tindahan. So, siguro, ilalagay ko din dyan sa, sa link para mapanood nyo rin yung videos. Paano niya ginawa yon, na paano niya napalago. So, ang masasabi ko lang is talagang Yung disiplina na pag ikay mag-umpisa ng isang tindahan, pag inumpisahan mo ito ng halaga na ganito, kailangan mapaparol mo ito sa loob ng limang taon. Siguradong lalago yan. Kahit dalawang taon pa lang, basta nag-stick ka lang sa ganon, huwag mo talagang bawasan. Or kahit sabihin mo na pambayad sa kuryente mo, ganyan. Hanggat maaari, i-avoid mo muna na kumuha sa iyong pinuhunan or sa iyong kita sa tindahan. Madali lang, yun lang yun. So, sa katulad ko nga, na hindi naiiwasan, talagang nagagamit, lalo na kung emergency na, magkakasakit tayo, wala naman tayong ibang mapagkukunan, ano. So, ang nangyari is talagang mag, malulugi, malulugi yung, yung negosyo. So, yun guys, hindi na kami tatayo. Ayan, yun. So, yun lang yung masishare ko. So, aside pa dun is matutunan nyo naman, ano yun, be? Ayan. So, yan nga guys ang mai-share ko din sa inyo kung mag-uumpisa kayo. Kasi, yun din yung mga experience natin na gusto ko lang din naman i-share sa inyo para matutunan nyo at paano maging aware kayo na hindi pala dapat ginagawa ito kung gusto mo talagang pasukin ang ganitong negosyo. So, yun lang naman ang sinishare ko sa inyo guys. Itong vlog na to is nabuo lang dahil sa aking pagiging sari-sari store owner o pagiging tindera, no? So, kailangan number one is self-discipline talaga. So, yun lang yung mai-share ko kasi uh, medyo mahaba-haba na tong video na to. Dahil gusto ko lang guys mag-come back na dito sa ating channel. Kasi ang tagal-tagal ko na, so nagpahinga din naman ako. So far, nakapagbakasyon din ako ng halos um, isang buwan sa probinsya. So, masaya kasi kahit, alam mo, kahit na simpleng buhay lang, hindi ka ganoon kada, wala kang <laughs> perang malaki na ano, importante is nakasama mo ang family mo at nag-e-enjoy ka sa vacation, nawawala ang stress. Kasi pag sa ganitong negosyo guys, hindi maiiwasan pag sa ilang taon mo na, tapos wala kang pahinga, straight ka niyan eh, umaga hanggang gabi. Ano, ano ka eh, one, one week straight yan, di ba? So, walang pahinga. Kaya ang mangyari is stress. So, dahil sa stress, pwedeng magkakasakit tayo. Kaya hanggat maaari, um, try to manage din yung time para sa sarili mo. Kasi kung puro ko lang din <laughs> ganito ang gagawin mo, darating ang panahon na talaga mabobored ka. So, mabobored ka talaga. Ang dami. So, ang daming mga pangyayari na hindi natin pwedeng inaasahan yung ganon. No? So, kung ganito, may business ka na, may sari-sari store ka na, kahit paano kumita ka na, make sure na mag ano ka ng isang araw or mag-ano ka ng bakasyon para lang mawala yung stress at medyo mare-refresh ka. Kasi ako talagang bored na ako. Andyan yung parang, alam mo ba yung buong araw, pagod na pagod na ako. Parang hindi ko maintindihan, hindi na ako happy. So, nung time na yon, last month lang, so kaya wala tayong upload, last month lang, last October, nagbakasyon ako. Start ng October first <laughs> hanggang matapos ang buong buwan ng October, talagang nasa buka-, bakasyon tayo at iniwan ko nga itong store sa partner ko, sa mga anak ko. So, nakapagpahinga sa single parent lifestyle. So, yun lang guys ang mai-share ko sa inyo sa ngayon. And hope magkita-kita ulit tayo sa mga kasunod ko pang videos regarding sa pag-share ng mga kaalaman natin tungkol sa ating sari-sari store. And of course, sa mga bago pa lang po dito sa aking channel na kung ito yung sa tingin niyo nakakatulong sa mga uh, simpleng nanay na katulad ko na nasa pa kanilang mga bahay lang. So please um, share this video to them. Then huwag niyo pong kalimutan i-click ang like and subscription. Yung, yung i-subscribe niyo po ang channel ng Single Parent Lifestyle para po ma, uh, ma-share ko pa po sa inyo yung mga, alam mo yung mga bagay na pwedeng gawin natin bilang isang single parent at bilang isang nanay. So, see you, see you guys sa mga kasunod ko pang mga videos. And of course, welcome back po sa lahat. Okay? So, hi at shout out pala sa aking mga subscribers na patuloy at nandyan na sumusuporta sa Single Parent. At salamat sa mga message nyo sa ating Facebook page. Salamat at dumadami na tayo sa Facebook page and hope to subscribe um, or paki-ano na lang po ang Single Parent Lifestyle na Facebook page para po doon pwede kayo mag-message sa akin kung may mga tanong kayo or kung mayroon kayong, of course maraming nagtatanong pala doon sa videos ko regarding sa sa ano, sa bigas, yung video ko. So guys, hindi ko na hindi ko na hindi ako ang may-ari noon. May nag-comment doon kung ako bang may-ari, kung nagde-deliver ba. Hindi po ako may-ari noon. Namimili lang kami doon sa bigasan na yon, sa may Tutuban. Um, from Nueva Ecija yung mga bigas. Napakaganda mga bigas. C G G ang pangalan. So hanapin niyo lang yun, nasa uh, link doon sa video, makikita nyo yung, yung lugar na yon kung nasaan. So doon po yon. Ang daming nagtanong kasi doon sa video na yon, hindi ko nasagot-sagot. Although may isang video akong follow-up doon na sinagot ko naman, pero may nagtatanong pa rin sa Facebook page kung saan po ba yung bigasan niyo? Ganyan. Hindi ko po bigasan yon. So kami pumupunta lang doon at kumukuha ng mga murang bigas. See you guys sa mga kasunod pong video ni Single Parent Lifestyle.
So, at magaganda.
Bye!